Yay! Ay.
Hello mga mamis, nag-edit na nga muna ako dito bago nga kami umalis.
Pag
Katapos ko ngang mag-edit, kumain na nga muna kami ng sopas nila Kyle.
ay
Ayaw pa nga talagang kumain ni Kyle dito, pinilit ko nga lang dahil maaga nga yung tournament nila ngayon.
katap
Tapos nga kumain, gumayak na nga din kaming dalawa. May bagyo nga talaga ngayon, pero tuloy pa din talaga yung tournament nila.
may nagulat
Gulat nga ako, paano ba naman kasi nag-double entry nga itong si Kyle.
kaya
Hatid na nga lang kami ng daddy niya at iniintay na nga lang namin dito dahil meron pa ngang ginagawa, juice ko.
po
Dinaanan na nga lang din pala namin sila Jet. Kaya maaga talaga kami ngayon, paano ba naman kasi sila nga yung first game.
kaya pero
Pagdating nga namin dito, eh naglilinis pa nga lang sila at kinakabit pa nga lang talaga yung net.
ini
Iniwan na nga din muna kami dito ng daddy niya at babalik na nga lang daw siya mamaya.
tap
Tapos nagpapawis na nga muna silang dalawa dito ni Kyle.
maya
Maya-maya nga lang tinawag na din kaagad yung pangalan nila.
parehas
Parehas babae nga yung nakalaban nila ngayon.
mabilis line
Bilis lang naman din natapos. Line judge nga ngayon dito si Kyle at habang nakaupo nga siya, eh naglalaro siya ng badminton, juice ko po.
wala
Wala talagang kasawa-sawa itong si Kyle at walang kapaguran. Ewan ko na nga lang talaga kapag tinanong ka dyan ng mga naglalaro kung shot ba or out.
ewan kung maya
Maya-maya nga lang sila Kyle na nga ulit yung next.
dapat
Dapat nga talaga sila na nung daddy niya dahil ang next na kapartner naman niya ay yung daddy niya nga.
pero
Pero papunta pa nga lang yung daddy niya kaya naman sila na nga muna yung pinaglaro ni Jet.
maya
Maya-maya nga lang dumating na nga din dito yung daddy ni Kyle.
sa
Sakto nga kakatapos nga lang din ng game nila Kyle dito.
Shoutout nga po pala dito sa mga taga-kampo.
Ito na nga yung first game nila ng daddy niya. Pag nagkakamali nga dito yung daddy niya, tawang-tawa ko, paano ba naman kasi tumitingin nga sa akin.
niya napilitan
Pilitan nga lang din talaga yung daddy niya dahil gusto nga lang din talaga niyang pagbigyan itong si Kyle.
ang
Dami nga din talaga kasing gagawin ng daddy ni Kyle pero iniwan niya nga yun para kay Kyle para nga din hindi magtampo.
ka
Kahit nagkakamali nga yung daddy niya dito, eh hindi naman nagagalit si Kyle.
nilap
Nilapitan pa nga niya dito yung daddy niya habang nagpapahangin at tinanong niya nga kung okay lang ba.
ba
Tapos nanghingi nga ng saging si Kyle doon pero hindi naman niya naubos.
ito
Ito na nga yung second game nila ng daddy niya. Wala pa din kasi talagang papawis yung daddy niya at nalilito talaga yung daddy niya lalo na nga kapag may net.
wala marunong
Marunong naman yung daddy niya pero hindi ganun kagaling lalo na nga at katulad ni Kyle. Next naman nga sila naman dito ni Kuya Jet.
mabilis
Bilis nga lang din natapos dahil hindi na rin talaga ako kumuha ng mga ibang clip. Ano ba naman kasi gusto ko nga na napapanood ng maayos yung game dito ni Kyle.
paano bali
Sunod-sunod nga yung mga naging laro talaga dito ni Kyle.
ito
Ito na nga yung last game nila ng daddy niya.
bali
Bali, ang naging score nga nila ng daddy niya ay two one.
Kaka-score lang isa.
Maya-maya nga lang, kumuha na nga din sila ng food nilang dalawang magdaddy.
Di.
Kinuha na nga rin pala ni Jet yung para sa kanya.
Nya.
Hindi na nga naintay ni Kyle yung Kuya Jet niya, pati na rin yung daddy niya, kaya naman kumain na nga talaga siya dito dahil nagugutom na nga daw siya.
Siya.
Nag-burger nga lang dito yung daddy niya at tinabi na nga lang yung rice.
Nya.
Kanina pa nga talaga niya ako binibigyan pero sabi ko ayoko nga. Hindi kasi talaga ako mahilig sa burger.
Hindi.
Sakto nga pagkatapos nilang kumain, nagpahinga nga lang sila saglit, tapos ito na nga yung championship nilang dalawa.
Pagka.
Pagkatapos nga ng laro nila dito, kumain na nga lang ulit si Kyle dito ng burger niya.
Pina.
Pinauwi ko na nga muna din yung daddy ni Kyle dito para nga matapos siya sa ibang gagawin niya. Alauna na pala nito, kaya naman nakakaramdam na talaga ako ng gutom. Buti na nga lang talaga at hindi kinain ng daddy ni Kyle dito yung pagkain niya kanina.
To. Na.
Sakto nga masarap din yung food nila dito, kaya naman ito, kumain na nga muna ako dito habang naglalaro pa nga si Kyle.
Kahit.
Kahit anong bawal ko nga, ayaw talagang tumigil ni Kyle na maglaro ng badminton dito sa gilid.
Pero.
Pero maya-maya nga lang nagulat ako, lumapit sa akin at nakipagkulitan nga dyan.
Diyos ko po.
Umaalis na nga dyan pero sabi ko mamaya na nga dahil wala nga akong kasama dito. Ito na nga yung iniintay namin para makauwi na nga din talaga kami.
Ito.
Sila na nga yung inuna dito sa award.
Di.
Meron nga din palang kasamang cash prize to.
Ma.
Mahalaga nga talaga kasi dito kay Kyle eh makakuha nga siya ng medal. Ang ginogol pa nga talaga dito ni Kyle eh makakuha siya ng trophy.
Ang. Kaya.
Kaya naman mas pinagbubutihan pa nga talaga niya. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.